Ang daming ano guys, dates. Yan, tamer ang ano tawag niyan. Ayan. Hala. Ayun, nagwo-walk ako dito sa aso. Ayun oh, ang dami oh. Ayun. Tapos may avocado pa dito guys. Ayun. Oh, ang dami. Dito yun malapit sa amin guys. Ang may-ari ata niyan ano. Itong aso ko makulit. Ayan oh. Dami. Yun oh, may dilaw na. Yun, pwede na yun siya makain. Pero mapakla. Pero gustong gusto nila yun, yung mapakla. Ayan. Hi guys, ayan. Tinan mo tong ano, yung tamer. They call it tamer. It's dates. Yan yung dates guys. Fresh. Hindi pa, pwede na yan makain. Ay, hindi pa pala. Pag nagdilaw na yan, yan, pwede na makain. Yan guys, oh. Yun oh, tamer. Ang ganda. Ito yun, mangga. Ayan, ang laki no. Ang daming bunga. Nangangagat tong langaw. Buisit. Yun oh, ang daming bunga. Ayan guys, ang dami oh. Grabe, ang dami. Sarap niyan guys. Ayun, may avocado pa dun sa baba oh. Kinagat ako ng langaw. Buisit naman tong langaw to eh. Nangangagat pala tong langaw. Yun oh, cute. Dito kami sa labas. Nag-walk ako dito sa aso ng amo ko. Ayan. Ayan. So, 'di ba? Kumakain ba kayo niyan guys? Ako kumakain ako niyan guys. Pero pag yung overripe na siya, hindi yung dilaw. Yung dilaw, ano yun, yung mapakla. Ayun oh, yung dilaw. Ayun oh. Yun yung dilaw. Mapakla yan eh. Pero masarap daw yan. Hinog na daw yan. Yung pula, hindi pa yan hinog. Mapakla pa yan. Ayan, guys. So, good girl. Good girl, Chiba. You're tired? You're tired? Ayan, guys. Ayan. Shout out sa mga viewers ko. Yung sumusuporta sa akin. Shout out. Ayan. Thank you for watching, guys. Please like and subscribe my channel. Grasya. Yan, pauwi na. Ito yung aso ko. Aso ng amo ko.
Chiba. Ayan. Hindi pa siya tumae. Hindi yan siya pagdating dito sa bahay, saka siya tatae. Ayan guys, ang ganda ng taniman. Tapos may bahay kubo doon. Ang ganda-ganda. Ganda-ganda doon ng bahay kubo. Ayan. Dito po yun sa... Dito po ito sa Dikal Mehdi, Mount Lebanon. Ayan. Di ba ang dami? Ang dami guys, oh. May avocado. Yun ang may bahay kubo doon. Gustong gusto ko kaya yung bahay kubo na yan. Sabi ko kay Rosan. Ayan. Yun ang cute, no? Ang cute ng bahay kubo. Okay na ako pag ganyan bahay ko maliit. Pero ang ganda. Bye guys!
Ito guys, thank you for watching.
Ano yan? Yung aloe vera. Pag namumulaklak yan, yung bulak niya, yung bunga niya, ano, kinakain dito guys. Sa atin, wala namang kumakain dito. Kinakain <laughs> guys. Hindi na siya namulaklak ata eh. O baka hinarvest na nila. Kasi ano na eh, patapos na yung summer.